Bilang isang magulang ng mga anak natin na uh, after ng mag-aral ay kailangan ng mag-take ng boardexam. May mga kanya-kanya rin naman tayong feelings, kanya-kanya tayong pinagdaanan, uh, kanya-kanya tayong dasal kung ano ang pwede nating itulong para sa ating mga anak para makapasa ng kanilang mga boardexam. Kasi syempre, yung boardexam nila, yun yung pinaka-critical na nila, yun yung pinaka, ando na, yun na yung achievement na nila, yun na yung final na magdedetermine sa kanilang future. Isi-share ko ngayon kung ano naman yung akin, ano naman ang ginawa ko. May dalawa akong anak na pareho na rin naman nag-take ng boardexam. Yung isa naman ay sa C P A at pasado na rin, at saka etong latest na sa L E T. Magkaiba sila, magkaiba ng feelings. Yung, yung feelings ko doon sa panganay at saka sa dito sa bunso. Doon sa panganay ay wala, hindi, hindi ganun kabigat yung, yung feelings ko. Parang ano, uh, wala lang, uh, magaan lang, magaan. Do yung lahat naman ng mga board exams, hindi natin masasabi na mahirap yung ganitong course, madali yung ganitong course, mahirap yung ganito kaysa sa ganito. Lahat yun pare-pareho, mahirap yun na, na exams na pinagdadaanan ng bawat magti-take kasi lahat naman, anumang level yun, anumang course ay pinag-aralan nila. So lahat yun ay may kanya-kanyang hirap. Ito naman yung sa akin, dito sa bunso, ito yung kung anong inoffer ko, anong nangyari nung during the exam. March seventeen, ngayong twenty twenty-four yon. Yun yung kanilang exam. Sunday yun. Hindi ako mapakali. Nung una, before yung ano, okay lang. Parang hindi ko alam, siguro instinct na hindi ko man alam kung gaano kahirap yung exam nila. Parang feeling ko, ang hirap-hirap at mahihirapan talaga yung anak ko. O yung mga iba pang mga nag-e-exam. So yun yung feeling ko, parang ang bigat. So that time, hindi ako nakapagsimba. Hin- hindi ko, wala, wala, ang, ang tamlay-tamlay ko. Hindi ko inano na, hindi talaga ako nagsimba sa simbahan. So ang ginawa ko, ako ay nagsimba online. Pero that day mismo ay parang iniligtas na kami sa kapahamakan. Nailigtas na kami ng, ng Diyos sa malaking ano, malaking disgrasya kung nagkataon. Bakit? Kasi nag-open ako ng online mass. Nag-attend ako ng online mass. Sa kwarto ako nag-attend, nag, na, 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 nakinig, para syempre walang ingay, walang istorbo, nagsara ako ng bahay. Pero before yun, nag-init ako ng pagkain. May ulam akong ininit, sinigang, Sinigang na baboy ata yun, ininit ko. Naiwanan ko na nakabukas ang gasol. So, syempre, ang mas isang oras, isang oras ng, ano, isang oras na akong nag-iin, na, naka-on ang gas. Paglabas ko, pagkatapos ng mass, saka ko naalala na may iniinit akong ulam. Pero pagtingin ko, naka-off, naka-up, walang apoy ang kalan. Naubusan ng gas. Naubusan ng gas. Kung nagkataon, eh baka sa isang oras, nasunog na kami. Nasunog, nasunog na sa part na yun na hindi ko alam dahil nasa loob ako ng kwarto. During the mass, siyempre may mga intercessions, may mga, uh, kailangan mo mag-pray kahit after the mass na. Alam niyo ba kung anong ibinargain ko? Ibi- nakipag-bargain ako sa Diyos. Hindi ko alam yung iba kung ano ang ginawa niyong bargaining. Pero ako, sabi ko, buhay ko kapalit ng pagpasa sa boardexam ng anak ko. So, ngayon, nung March twenty-four, eh, pumasa na siya from there on. Sabi, March ay four months sabi. So, March, April, May, two months nga lang pala. Sabi kasi four months, re-release ang exam. So, two months lang pala nag-release. Naka-ready ako, ni-ready ko na anytime. So, ngayon na na-release na, dahil in-offer ko yon, kung kukunin yun ng Diyos sa akin, so be it. Okay na ako doon. Siyempre, may edad na rin naman ako. And yung mga bata, magpo-form ng future. So, kung, kung yung, yung bargaining ko sa Diyos ay babawi, kukunin niya na sa akin, eh, nakahanda na rin naman ako. Anyway, matagal na naman ako nakahanda, lahat-lahat nakahanda na sa anytime na babawiin ang binigay na buhay sa atin. So, kung mas mapapaaga ngayon dahil in-offer ko, handa na rin naman ako doon. Siguro gano'n naman talaga. Ayan, pagbutihin nyo na lang. Siyempre, ang, ang ano ko na lang din, siyempre, pag, kung mangyayari nga na babawiin, ay di ayusin nyo na lang kung anong future nyo. Wag, wag na sayang yung in-offer ko. Eh, wala kang kasalanan doon. And from now on, ay nagre-ready na rin ako ng anytime. Kaya, siyempre, marami ako mga biyahe. Kada magbibiyahe ako, araw-araw, Iniisip ko na baka anytime, any day, any time of the day, eh pwede naman na mangyari. Pwede naman na mangyari na ngayon, okay ka, mamaya, end na pala.